Hello guys, magluto tayo ng gulay na patani. Ito guys, maglalagay tayo ng mantika sa ating kawali. Ayan. Painitin natin yung ating kawali guys. Painitin natin yung mantika dito sa ating kawali. Ayan. Ayan, mainit na yung ating kawali guys. Lagay na natin yung ating bawang. Ayan. Isunod natin yung ating sibuyas. Ngayon, isunod natin yung ating kamatis guys. Ayan. Palambutin natin yung ating kamatis dyan. Saka natin isusunod yung ating gulay. Yung gulay ko ay nahiwa ko na. Nahiwa na na binili ko. Mga nakahiwa na siyang maliliit. At nahugasan na rin pati. Ibubuhos ko na lang siya rito. Palambutin muna natin siya guys, yung ating kamatis. Ayan, malambot na guys. Namumula na. Ayan. Ngayon, ibuhos natin itong ating patani. Kung tawagin sa amin ay isnaybona. Yan. Ito yon guys na gulay. Ayan. Nahugasan na yan. Ito. Ayan guys. Hmm. Hindi nahiwa yung iba. Alisin ko. Ayan. Ayan. Tingnan nyo guys. Yung aking pata patani. Ayan. Ayan. Haluin natin uli. Ayan guys.
Ayan guys, lagyan natin ng gata. Ayan. Ayan. Saka natin lalagyan ng tubig at kasi masyadong malapot yung gata. Ayan. Ayan guys, lagyan natin ng isang chicken na bouillon. Lagyan natin guys. Chicken cube ito guys. Ayan. Ayan, lagyan natin ng paminta guys. Ayan. Saka natin ilagay yung ating tatlong pirasong sili. Ayan, hindi ko na dinurog at uh, mamaya ko na durugin pag ako'y kakain na. Hmm, ayan guys. Baka umanghang na din yan habang natagal yan. Ayan, haluin natin ulit guys. Ayan. Ayan guys, ilagay natin yung ating sahog na piniritong makarel. Ayan. Yan yung ating sahog guys. Pinirito yan, hinimay ko lang. Ayan. Ayan, lutong-luto na ata siya. Pero patuyo-tuyuan ko pa ng sabaw guys. Tikman natin. Okay na guys, masarap na. Patuyuan pa natin ng kaunti ng sabaw.
Ayan guys, tingnan natin guys. Ayan. Okay na to guys. Ayan, luto na yung ating gulay. Huwag na natin masyadong patuyuin para may kaunting sabaw ako guys. Guys, maraming salamat sa panood sa akin at mga nag-like and subscribe sa akin guys. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Ito na yung aking gulay na patani. Ayan. Kung tawagin sa amin dito ay isnaybona. Ayan guys, oh. Sinahugan ko ng pritong isda. Maraming salamat guys. Bye-bye.